Hello guys! Happy Happy New Year sa inyong lahat. Pasensya na at delay ang aking pag-upload ng mga videos nung Christmas at saka itong New Year. So yan, medyo busy-busy kasi ako talaga guys ngayon. So soon i-share ko yan sa inyo kung bakit ako ngayon naging busy. Pero ayun, um, <laughs> pag-usapan na lang muna natin yung about sa Christmas at saka nung New Year. So, wala akong Christmas. Di ako nakapag-celebrate ng Christmas kasi guys, na taon na, ano, death anniversary ni Hajorama guys. So, syempre fasting ang mga tao that time. And bawal ang non-veg. So, kailangan naming umuwi sa village. So, doon na ako nag-Christmas. Hindi naman ako makapaghanda ng gusto ko. And hindi na rin ako nakaabot dun sa munting salo-salo ng mga mommies kasi nga busy doon at maraming tao ang pumunta. Ayun, uh, malungkot, malungkot yung Pasko, pero lumipas na din naman. Uh, trinay ko na lang ibawi nung New Year guys kasi doon nakapagluto ako, ayan, nakapaghanda kahit konti, uh, na-meet, na-meet ko na din yung mga mommies na naudlot nung Christmas. So yun, mas marami-rami naman kami nung New Year. Halos lahat naman nakakapagsama-sama except kay Josebel kasi kapapanganak niya guys, nanganak siya nung December thirty, isang healthy baby girl. Ayan, congrats Josebel at saka sa asawa mo kay Harry. So yun, um, dinalaw namin siya nung thirty sa hospital. Kasama ko si Ate Jo, si Julie, si Anessa, tsaka si Rose nun. Ayan, kasama ko din yung asawa ko tsaka yung mga bata kasi hindi ko naman maiwan. And ayun, then nung thirty-one, yan, nakapagluto ako. Uh, nadalaw ko si Ate Mimi tsaka si Judy nung gabi, kahit saglit lang para i-greet din sila na Happy New Year. Ayun. And nung umaga, January one, nakapag-decide yung mga mommies guys na magkita-kita ba yan. Dahil January one naman, yun na yung pinaka-New Year namin. Uh, kahit saglit lang kasi may exam yung mga bata guys. Halos lahat ng anak namin may mga exam. So, saglit lang din kami nagkita-kita. And yung mga natira na pagkain nung New Year, ayan, uh, pinagsalu-saluhan namin yun. Masaya kahit papano and nakausap ko din naman yung pamilya ko nung gabi ng thirty-one. Uh, time sa Pinas yung sinunod nila. Ayan. And, ayun, uh, masaya na nakausap ko sila. So, ayun, kahit malungkot yung Pasko, at least nag-New Year ako ng may ngiti sa, sa mga labi ko. <laughs> Yan, masaya tayo kahit papano, kahit um, hindi naman talaga Nag-New Year dito sa Nepal. Hindi nila sineselebrate ang New Year kasi may iba silang New Year. April pa yung New Year nila. So, ayun. Ganun talaga. Ano na, sa ilang taon ko na din dito, nasanay na din ako. So, ikaw na lang yung mag-celebrate <laughs> sa sarili mo. Pero yun nga, buti kasama ko din yung mga mommies na nag-celebrate. So, masaya pa din kahit papaano. And, um, after Christmas nga pala yun, i-share ko din sa inyo, na-meet ko yung isang Pinay. Uh, nakaibigan ko siya, yung kauna-unahang Pinay na na-meet ko dito sa Nepal. Kaso yun nga, nasa Australia na sila, doon na sila nakatira. So halos one year lang kami dito na nagkabanding-banding. Ayun, hindi nga masyadong nagkikita-kita, minsan lang. Pero yun, uh, siya yung takbuhan ko noon, yung pagkapanganak ko kay Rishika. So siya yung nag-help sa akin, yung um, nagpapalakas ng loob ko. Ayan, siya yung nag-a-advise sa akin noon. So, ayun, uh, nag-meet kami kahit bitin yung oras, pero yun, ni-request niya na i-meet namin siya sa Sauraha. So, kasama ko din si Ram that time at saka mga bata. So, ilang oras lang pero kahit papaano nakapag-catch up, ayan, nagkwentuhan, mga buhay-buhay, buhay ko dito sa Nepal at buhay niya sa Australia. So, ayun, uh, nakakalungkot lang kasi saglit lang sila. And, yun, sobrang mamimiss ko uli siya and di ko alam kung kailan uli siya makakapunta dito. Pero, yun, gusto ko lang mag-thank you sa kanya kasi, ayun, nagbigay siya din ng time para i-meet kami, makita kami ulit yung mga bata. Kasi that time, maliliit pa yung mga bata, si Rishika, tsaka yung anak niya na panganay si Kate. So, wala pa siyang pangalawang anak, wala pa din si Ria that time. So, ngayon, dalawa na yung anak ko, dalawa na din na babae yung anak niya. So, ayun, um, hopefully, yan, next time, mag-meet uli kami dito sa Nepal sa susunod na bakasyon niya. And thank you sa mga regalo niya sa mga bata. And syempre, naambunan din ako. So, thank you, thank you, Isha. Ayan, see you again soon. So, ayun guys, yun lang yung ganap ng Christmas. Wala kang ganap. <laughs> Uh, nagpunta lang kami ng Sauraha nung, ano, nung Christmas Eve. Pero ayan, share ko na lang sa inyo kung ano yung nangyari that time. Tapos, ano, yun, gusto ko lang magpasalamat pa rin sa inyo, sa lahat ng viewers na patuloy na sumusuporta. Simula nung nag-vlog ako hanggang ngayon, ayan, kahit meron o wala akong upload, nandiyan pa rin kayo nakasuporta sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, sana uh, nandiyan pa rin kayo hanggang ngayong taon. Ayan, hindi pa naman, hindi naman ako nagki-quit na mag-vlog. So, hanggat meron pa rin ako i-upload guys, mag-a-upload pa din naman ako.
So, ayun, thank you, thank you so much sa inyong lahat. And again, happy, happy New Year sa ating lahat.
So, yun guys, twenty-four umuwi kami ng village kasi nga kinabukasan, Christmas Day is sarada ni Hajorama. So, pagkakain namin ng dinner, nag-aya si Baba tsaka yung bayaw ko na punta nga daw kami dito sa Sauraha. Baka sakaling may ganap dito ng Christmas Eve. So, yan yung makikita nyo sa Sauraha guys. Uh, hindi masyado yung tao. Um, sabi nila baka sakali may fireworks daw. So, kaya nagpunta kami dito. Pero parang wala guys kasi sobrang tahimik at napakakonti ng tao. So yan, dito na lang <laughs> kami napadpad. Dito kami bumaba. Ayan, yung mga bata nakakita sila guys ng bubble tea shop. Ayan. Ayan lang naman ang hilig ng mga bata. Eh kami naman mga matatanda, busog kasi kumain na kami doon. So, ang pakay <laughs> namin dito sana merong party or kaya may mga nagsasayaw, baka may paputok, ganyan. Pero mukhang wala guys kasi sobrang tahimik. So, pagbigyan na lang muna yung mga bata sa hiling nila na bubble tea guys. Medyo malamig talaga dito ngayon kasi malapit to sa Rapti River guys. So, mamaya pupunta kami dun sa may dulo, sa may nakalagay na I love Sauraha daw. So, try namin kung anong ganap dun. So, ayan na nga, nandito kami. <laughs> Dito guys, sa likod niyan is yung Rapti River. So, medyo nakakatakot kasi madilim, di namin alam kung anong meron dyan. Pero ayan, dumaan lang kami dito. And yung mga bata, ayan, nagpicture-picture lang. Um, wala, wala talagang, ano, walang pa-party, walang fireworks guys, mukhang wala. So, mukhang uuwi kami ng luhaan. So, <laughs> mga bata lang ang nag-enjoy, ayan. <laughs> Ayan yung makulit, oh, si Partab, sila Arab, si Rishika, tsaka si Ria. And ayun, natuloy nga yung kanilang pagbabubble tea, naubos na nila. And kami namang mga matatanda, nag-decide na lang dito sa bukas na coffee shop na magkape-kape muna. And nagkukwento yung isang ali dito na may nadayo daw na isang wild elephant, ang pangalan Ronaldo. So nagkagulo daw yung mga tao nung twenty-third guys. So medyo nakakatakot kaya sabi namin uwi na din kami kasi mamaya may biglaang dumayo na elepante. <laughs> So delikado kaya wala. Umuwi din kaming luhaan <laughs> kasi wala talagang ganap guys. So ayun. And kinabukasan, twenty-fifth guys, ayan yung sarad ni Hajorama. So ang gagawa ng ritual guys, syempre yung mga anak na lalaki, si Buwa tsaka si Uncle. So dalawa lang silang lalaki sa magkakapatid. The rest puro babae na guys, apat na babae. So ayan yung guru guys, ayan. Siguro mga inaabot ng ritual na to is two to three hours maximum guys. So medyo marami-rami yung tao guys, kaya busy-busyhan kaming mga manugang dito. Kami yung magsisilbi, magbibigay ng mga pagkain sa kanila after ng puja. So ayun, kaya malungkot yung Pasko pero wala, kailangan magstay dito.
And ayan, binawi ko na lang nung New Year. Sabi ko, <laughs> uh, magluluto talaga ako. And ang naisip ko is mag-macaroni salad guys kasi meron pa akong gelatin na nadala doon dati ni Judy. Tapos yung iba binigay din ni Josebel. Hinati ko lang yung strawberry kasi yung natira nung nakaraan. And eto, apple yung ilalagay ko at saka konting pomegranate. So ayan, wala nang fruit cocktail guys. Ganyan lang ako magsalad, macaroni salad. So, favorite kasi yan ng asawa ko guys. Lagi, uh, pag meron akong planong magsalad, gusto niya talaga yung macaroni salad guys. So, ayan. And eto na, <laughs> ang aking handa. Ayan, for New Year, nagluto ako ng carbonara. Yung may natira akong cream sa salad ko, nagtabi ako konti. And yung biko galing kay Ate Mimi. Ito na yung salad. And yung maha, binigay din sa akin. Ito, mga prutas. Tapos yung aking prosperity bowl, wala ngayon, hindi, wala ako nung itlog. Yung ilalagay yung twelve na itlog. So, iniba ko ngayon. So, yan daw yung bago ngayon. Yung may asin, may asukal, may tubig, at kung ano-ano pa. And, ayan, nag-Shanghai roll din ako konti. Yung iba binigay ko, shinare ko rin sa mga mamis at yung puto din. So, ayan guys, ang aming pagsasalu-saluhan ngayong gabi.
Happy New Year to all of you. Happy New Year to everyone. Happy New Year to everyone. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year to everyone.
So, yun guys, nakausap ko na yung pamilya ko sa Pilipinas at saka si Kuya sa Saudi. And eto, alas dose na sa Nepal. Naglight lang ako ng candle, yung mga bata at saka asawa ko guys. Kanina patulog. <laughs> So, ayan, happy happy New Year! And eto, kinabukasan, syempre, ang mga inday nakawala. <laughs> Yan, nagkita-kita kami dyan si Saisa, si Ba- May, si Cecil, bahay ito ni May guys. So, dito kami nag nagkita-kita at nagsalo-salo at syempre, hindi mawawala ang karaoke guys. Ayan si Jen. Um, tinotodo yung pagkanta guys. <laughs> Ah, dala-dala ko yung karaoke guys. Uh, bale, regalo yan ng asawa ko sa akin. Kumbaga parang pambawi <laughs> nung, nung Christmas. Ah, maganda yung tunog niya. Buti nagustuhan ng mga mommies. Ayan, bibidyoke sila. So, masaya, masaya na kahit konti lang yung time namin kasi kailangan namin magmadali at ang mga bata is may exam din kinabukasan. May mga pasok yung iba. So, yan. Sinulit na lang namin yung time, guys. Luto-luto. Ayan si May nagluto ng adobong paa ng manok. And magpa-fried chicken daw siya later. And ang mga mommies, dala-dala yung mga ilang pagkain.
uh, na natira nung ano, New Year. So yan, ayan yung mga danceries namin, <laughs> si Saisa at si Jen. So, kung sino yung mga batang nineties sa inyo, alam niyo na siguro kung anong step yan, kung anong kanta yan. Yung My Heart Goes Shalalalala. <laughs> So yan, alam na alam niyo yung step na yan. So yan, sinasayaw nilang dalawa. Nakikijoin na rin tayo habang binivideo sila. So ayun, and ayan, ayan yung mga handa na dala-dala namin. Mas maraming dala si Jen kasi maraming tira siya and masasarap yung mga pagkain na niluto niya sobra. Ito galing kay Saisa sa Kasara Hotel. And yung iba dyan, galing din kay Ate Joy, yung jelly niya. Ito gawa ni Jen. And nagdala rin ako ng puto guys. Nagluto ako panibagong puto. And ayun, happy happy New Year uli guys. Ayan, cheers muna ang mga inday. At mamaya pag-uwi, eh busy na naman. <laughs>